Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ako ay nasa isang aksidente sa sasakyan na nagdulot sa akin ng coma sa loob ng 10 araw, at sa loob ng 10 araw na iyon, nagkaroon ako ng aking NDE. Kaagad pagkatapos ng banggaan, natatandaan kong tumaas ako sa aksidente at nakita ko mula sa itaas ang aking kolehiyo at ang nakapalibot na kapitbahayan. Nang makita ko ang eksena sa aksidente sa ibaba ko, mabilis kong napagtanto na wala na ako sa aking katawan. Oh my God, hindi pa ako pwedeng mamatay. Kailangan ko pang tapusin ang finals ko, naaalala kong naisip ko habang bumababa ako sa pinangyarihan ng aksidente upang tingnan ang aking katawan. Bagamat nataranta ako nang makitang nakahandusay ang walang buhay kong katawan sa gusot na sasakyan, naramdaman ko ang matinding kapayapaan at isang napakalakas na pagmamahal ng ina ang bumalat sa akin. Sa gitna ng pag-ibig na iyon, naramdaman ko ang presensya ng isang nilalang na ang banayad at mapagmahal na mga emanasyon ay nagpalaki sa karanasan ng malalim at mapag-aruga na pag-ibig na iyon. Ben, may ibang school ka munang papasukan. Huwag kang mag-alala, babalik ka rin sa iyong katawan, aniya. Ani ang pangalan ko ngayon, sagot ko. Ang nilalang ay nagpakita sa akin bilang isang magandang lalaki na may mainit at mahabagin na ngiti, na ang mukha ay nagpaginhawa sa akin at payapa. Alam na namin ang lahat tungkol sa iyo, sagot niya. Ang aking gabay at ako ay nagsimulang lumutang paitaas, at sa pag-akyat namin, nalaman ko ang isang makinang na liwanag na nakasentro sa aking noo, isang liwanag na ang mapang-akit at nakakabighaning presensya ay gumuhit sa akin ng magnetiko. Sa pagkamangha sa kadakilaan nito, ako ay lubos na nakatutok sa lahat-lahat na liwanag na iyon, ang liwanag ng banal na pag-ibig, habang ito ay pumapalibot, lumaganap, at pinupuno ang bawat bahagi ng pagiging may walang kondisyon na pag-ibig. Tunay bang langit ang nararanasan ko? Tanong ko sa guide ko. Oo, sagot ng aking gabay, na nakangiti habang siya ay kumikinang sa liwanag. Habang kami ay umakyat ng mas mataas, sinimulan kong maranasan ang aking sarili bilang isang walang hanggan na batay sa pag-ibig na matrix ang aking kakanyahan o esensyal na sarili. Mula sa malawak na lugar na iyon, naranasan ko ang walang kondisyong pag-ibig mula sa pananaw ng espiritu sa halip na mula sa pananaw ng limitadong human ego na pakiramdam ng sarili na nakasanayan ko. Sa karanasang iyon ng pagkakaisa na may liwanag ng walang pasubaling pag-ibig, hindi na ako sinalanta ng mga kaisipan ng nakaraan o hinaharap, at sa bisa ng maligayang kalagayang iyon, minsan lang ako sa aking karanasan sa kasalukuyang sandali, malaya sa aking mga nakakatakot na pag-iisip.
At mga masasakit na alaala na naging dahilan upang maranasan ko ang kalungkutan, pagsisisi, o pagkakasala. Ako ang nakipag-usap sa iyo noong nakatira ka sa Washington, na nagpapaalala sa iyo na nabuhay ka 2,000 taon na ang nakalilipas at na nagtutulungan tayo noon at sa ibang mga buhay. Muli, sa buhay na ito, muli tayong magtutulungan. Ang misyon ko sa iyo sa mismong sandaling ito ay protektahan ka sa iyong paglalakbay sa pamamagitan ng pagsasakatuparan ng pag-aalaga at pagprotekta sa pag-ibig ng Diyos. Gagabayan ka ng kaalaman ng iyong espiritual na layunin sa mapagmahal na mga kamay, paliwanag ng aking gabay. Sino ka? Tanong ko sa guide ko habang nakatingin ng malalim sa mga mata niya. Ako ang kilala mo bilang Arkanghel Michael, sagot ng aking gabay. Sa paglalahad ng banal na karanasan, nalaman ko ang isang ganap na magkakaibang uri ng enerhiya ng pag-ibig, at habang isinama ko ang enerhiyang iyon sa aking pagkatao, naramdaman ko ang paggalaw ng banal na pag-ibig sa mas malaking sukat. Ang banal na pag-ibig na iyon ay lubos na katuparan, lahat ay sagana at laging naroroon, at habang ako ay sumanib sa patuloy na masaganang pag-ibig, natanto ko na ang banal na pag-ibig ay sumasaklaw at tumatagos sa lahat. Napagtanto ko na ang banal na pag-ibig ang siyang nagbibigay buhay at nag-uudyok, dahil ang banal na pag-ibig ang pinakabuod ng lahat. Noon ang liwanag ng banal na pag-ibig ay nagkaroon ng anyo ng isang umiikot na lagusan, isang anyo na pinadali ng paggalaw ng magnetic energy sa loob ng mga molekula. Ang patlang ng enerhiya na nilikha ng mga energy Z na molekula ay may pananagutan sa paglikha ng tatlong dimensional na portal na siyang tunnel. Sa loob ng lagusan, ako ay naging isa sa omnipresent at makapangyarihang liwanag ng banal na pag-ibig, na nagmula sa mga atomo ng lagusan at mula sa mga nasa loob ng aking banayad na anyo. Habang itinataas ng enerhiya ng lagusan ang antas ng enerhiya ng mga atomo ng aking magaan na katawan, nalaman ko kung paano pinasigla ng liwanag at na-encode ang aking DNA ng impormasyon. Napagtanto ko na ang impormasyon ay hindi ihahayag ng sabay-sabay, ngunit sa halip, ito ay dahan-daang ihahayag sa mga darating na taon. Sa pamamagitan ng mga atomo ng aking magaan na katawan na itinaas sa isang mas mataas na estado ng enerhiya, ang mga alaala ng mga nakaraang kaganapan ay nagsimulang pumasok sa aking kamalayan, at sa partikular, ang mga nakaraang kaganapan sa buhay kung saan sinabi ni Archangel Michael na siya at ako ay naranasan ng magkasama 2,000 taon na ang nakakaraan. Sa alaalang iyon, natagpuan ko ang aking sarili sa ibabaw ng isang maliit na mabatong burol, nakatayo sa tabi ni Yahushua, na kilala rin bilang Yeshua, na ang banayad at mapagmahal na presensya ay nagdala ng malaking kaliwan sa akin. Nang maranasan kong muli ang masayang muling pagsasama-sama ni Yeshua, nalaman ko kung paano niyakap ni Yeshua ang buong buhay ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Napagmasdan ko ang kagalakan na naranasan niya na mamuhay sa diwa ng walang pasubaling pag-ibig at kung paano niya nalaman ang lahat-lahat na pag-ibig.
Nakita ko kung paano naging gabay niya ang espiritu sa buong buhay niya. Nakita ko mula sa loob niya ang liwanag ng pag-ibig na kumikinang ng matingkad. Nakikita ko rin ang liwanag na iyon sa loob mo ngayon, inosente at malumanay niyang sinabi kay Maria Magdalena. Nakilala ko sa mga mata ni Yeshua ang parehong pagkakahawig ng banal na enerhiya ng pag-ibig na nakapalibot sa akin sa lagusan, ang liwanag ng pag-ibig na sumasaklaw sa lahat. Naramdaman ko ang napakaraming pagmamahal sa pagitan namin ni Yeshua, at naaalala ko na pinarangalan namin ang isa't isa ng pagmamahal na iyon sa aming pagdiriwang ng buhay na aming pinagsamahan. Lagi akong kasama mo, inaaliw ka sa iyong paglalakbay. You are never alone, paniniguro niya bago siya nagsimulang maghatid ng kanyang mensahe. Ang mga magnetic tool ay gagawing magagamit na maaaring magamit upang pinuhin ang ilusyon ng ego at upang matulungan ang isang tao na makita na ang katotohanan ay palaging sumasalamin sa pag-ibig at hindi takot. Kapag ang takot o pagkakasala ay isinantabi, ang realidad ng pag-ibig ay mag-evolve sa isang malikhaing matrix ng unconditional love. Kami, sa mas maraming pinong dimensyon ng pag-ibig, ay naniniwala na ang katotohanan ay likas sa iyong larawan at wangis at ikaw ay nilikha sa kanyang larawan at wangis ang larawan at wangis ng pag-ibig at hindi alinman sa mga ilusyon ng takot na nagpatigil sa iyong buhay. Habang lumilikha ang mga himala ng pagbabago sa iyong buhay na matris, ang mga ilusyong iyon ay bababa, gayon din ang katotohanang ipinanganak ng mga ilusyong iyon na itinataguyod ng takot. Ang iyong koneksyon sa iyong naliwanagan na sarili ay magdadala ng katotohanan sa iyong kamalayan, at sama-sama nating bubuo ang lakas na ang pag-ibig sa loob ng iyong cellular matrix. Ang pagpapalaya ng ilusyon ay nagpapalaya sa isa sa nakakatakot na pag-iisip at nagpapagaling sa mga nag-i-sponsor na kaisipan, na responsable para sa mga nilikha at karanasang nakabatay sa takot. Magiging saksi ka sa pagpapalaya ng lahat ng ilusyon, upang malaman mo ang katotohanan. Kapag ang dalawang lalaki ay nagpalipat-lipat ng mga ilusyon at nagsama-sama sa love-based na matrix, ang pundasyon ng takot ay nalulusaw. Magiging saksi ka sa naliwanagang daigdig kapag ang lahat ng pagkakasala ay nailabas at ang maraming mga ilusyon na nakabatay sa takot na nagbubuklod sa aming pamilya sa isang web ng subcreation ay lumipat sa enerhiya ng pag-ibig. Ang layunin ng iyong pagbabalik sa Earth ay upang maging isang portal, na nagpapadali sa proseso ng pagpino ng anumang malikhaing pag-iisip na nagpapalit ng takot sa pag-ibig. Ang aming gawain ay upang gabayan ka upang maitatag mo ang iyong muling pagkakahanay sa pinagmulan. Ang pamumuhay na nakabatay sa pag-ibig kung saan dadalhin ng espiritual na aspirant ay mapapahusay ng yakap ng pag-ibig.
Ang prosesong nagpapalaya sa isa sa mga ilusyon ay nagdudulot ng maraming hamon, at iyon ang dahilan kung bakit ang pinagsama-samang enerhiya at suporta ng umakyat na master ay palaging naroroon sa loob ng paggamit ng mga magnetic tool. Ang mga resulta nito ay tatalikuran ang lahat ng mga ilusyon sa pamamagitan ng isang prosesong kinasasangkutan ng mga karanasan na ang dahilan. At ang epekto ay pag-ibig. Makikita mo ang aming buong lakas at mga sagot sa lahat ng tanong sa anyo ng isang manuskrito at sa iyong mga presentasyon. Sa panahon ng diskurso ni Yeshua, naramdaman ko ang pagyakap sa akin ng walang hanggang pag-ibig, at naramdaman kong pinupuno nito ang aking pagkatao. Nang maghiwalay kami, may parte sa akin na gustong hawakan ang kanyang diwa, ngunit buong pagmamahal niyang tiniyak sa akin na aalalahanan ko ang mga kasangkapang ginamit ko sa nakaraan ng mundo. Hawak ko ang lakas ko para makapunta ka rito, at ang layunin natin na magkasama ay magreresulta mula sa lakas na mapapalabas sa iyo at sa lahat ng maaalala mo. Kapag bumalik ka sa Earth, hindi na tayo maghihiwalay. Mahal kita, at lagi kitang kasama, kahit na sa tingin mo ay hindi mo nararamdaman ang presensya ko. Kahit anong mangyari, palagi kang nasa tamang landas, at palagi kaming kasama mo sa buong buhay mo, paliwanag niya. Biglang natapos ang karanasan sa lagusan, at ang lagusan mismo ay na-assimilated sa napakalaking pinagmumulan ng puting liwanag sa aking kalapitan. Hindi ko alam kung gaano katagal, ngunit ilang oras pagkatapos ng karanasan sa tunnel, natagpuan ko ang aking sarili sa isang klase kasama ang ilang iba pang mga estudyante at may isang instruktor sa harap ng silid. Ipinakita sa amin ang mga geometric na hugis at ipinaliwanag ang pisika ng kanilang kapangyarihan sa pagpapagaling, gayon din ang tungkol sa liwanag bilang pinagmumulan ng enerhiya sa lahat ng pisikal na anyo. Nalaman ko na ang magnetic energy na naranasan ko sa tunnel ay nagmula pangunahin sa loob ng asensya ng mga geometric na hugis na nagbibigay anyo sa isang love matrix. Kahit na ang mga aralin ay kaakit-akit, mas interesado akong maunawaan ang kakanyahan na nagpapasigla sa mga hugis kaysa sa mga hugis mismo. Inisip ko kung ang pagtutuon ng pansin sa isang bagay tulad ng mga geometrical na hugis ay magiging sanhi ng isang hindi pansinin ang kakanyahan na nagbibigay ng kapangyarihan sa bagay, at nagtaka ako tungkol sa panganib ng paglalagay ng pananampalataya sa bagay kaysa sa kakanyahan nito. Ako ay malalim sa gayong mga pagmumuni-muni ng si Inang Maria, na nagniningning sa maningning na liwanag na kanyang pinalabas, ay pumasok sa silid. Ang liwanag na pinalabas niya mula sa kanyang kakanyahan ay naging matatag sa loob ng isang matrix ng walang pasubaling pag-ibig, na nakatutok sa liwanag na iyon at nagpalaki sa tindi nito. Itinuring ko si Mary sa pagkamangha habang ang liwanag ng walang pasubaling pag-ibig na iyon ang pumupuno at nagpasigla sa silid, at habang ang parang kidlat na enerhiya ay dumaloy sa kanya upang ibuhos ang dibdib ng tagapagturo na si Raphael.
Habang binabati nina Mary at Raphael ang isa't isa, si Mary, habang nakangiti sa akin, ay sinenyasan akong lumapit. Pagkatapos ay lumabas kami ni Mary sa silid, at habang naglalakad kami, tinanong niya ako kung ano ang iniisip ko sa material ng pag-aaral. Nagpapasalamat ako na naging bahagi ako ng klase at natuto ako tungkol sa mga ganitong bagay. Ako, gayunpaman, karamihan ay interesado sa pag-aaral tungkol sa kakanyahan ng mga hugis at mas kaunti tungkol sa mga hugis mismo. Nababahala ako na kung ang isa ay nakatuon sa mga hugis sa halip na ang kakanyahan na nagbibigay sa kanila ng kanilang kapangyarihan, maaari nitong limitahan ang kanilang potensyal sa pagpapagaling. Hindi ba't mas mabuti para sa isa na direktang isentro ang kanilang sarili sa loob ng kakanyahan at kumonekta sa pinagmulan ng lahat ng pagpapagaling, tanong ko. Naramdaman ko ang walang pasubaling pagmamahal na ipinamalas niya sa akin at bumalat sa akin nang siya ay tumugon ng malumanay, "Mahal na puso, alam ko na. Kilala na kita bilang isa na magbibigay ng iyong atensyon sa mas malalim na aspeto ng mga bagay-bagay." Sinundan ko si Mary habang inihatid niya ako sa isang silid na may malaking plush chair sa gitna. Tahimik ang kapaligiran ng silid habang ang mga dingding ay kumikinang sa walang pasubaling pagmamahal. Inalok ni Mary ang upuan sa akin habang hinihigop ko ang masaganang enerhiya ng pag-ibig. Ipinaliwanag ni Mary na ang pag-upo sa upuan ay magpapadali sa mabilis na paggaling ng aking pisikal na katawan sa Earth. Ipinaliwanag niya na babalik ako sa Earth para gawin ang gawaing enerhiya na nakatakdang gawin ko sa hinaharap. Habang nakaupo ako sa upuan, ang aking isip, katawan, at lahat ng bagay sa paligid ko ay tila naglaho habang ang walang pasubaling pag-ibig ay nagpagaling sa aking katawan at habang ang asensya ng lumikha ay tumatagos sa bawat selula ng aking katawan. Sa katulad na karanasan sa tunnel, naging isa ako sa palaging naruroon at masaganang banal na enerhiya ng pag-ibig na walang kahirap-hirap na nagpabata at nagpakalma sa bawat aspeto ng aking pagkatao. Hindi ko alam kung gaano ako katagal na nakaupo sa upuan nang lumipat ang aking persepsyon at nalaman ko si Mary sa silid. Sinenyasan ako ni Mary na sundan siya sa isa pang silid, at habang kinakausap niya ako, naramdaman kong pinupuno ako ng kanyang diwa ng liwanag ng walang pasubaling pagmamahal. Pagkatapos ay sinundan ko siya sa silid na iyon, na, kasama ang mga hanay ng mga istante, ay tila isang uri ng silid-aklatan. Dito mo maa-access ang anumang uri ng impormasyong hinihiling sa mga estado ng mas mataas na kamalayan. Magiging available ito sa iyo kapag nagsimula kang maniwala sa iyong sarili at sa mga kakayahan na iyong makukuha, paliwanag niya. We greeted and acknowledged each other, as you observed nung pumasok ako sa classroom kanina. Sa presensya ng iba o ng iba, ang isang salamin na imahe at pagkakahawig ng kung sino tayo, ang ating mahahalagang sarili, ay ipinapasa. Kapag ipinasa mo ang aming lagda ng enerhiya, maaalala rin nila na sila ay isang mahusay na mapagkukunan.
Ang mga nagnanais na mailipat ang kanilang mundo sa imahe at pagkakahawig ng isang pinagmulan ay lilikha sa loob ng kanilang sarili ng enerhiya ng espiritu, na nagtatatag ng isang pagbubukas sa dimensyon na kasalukuyan mong nararanasan. Habang nagsasalita si Mary, pinagmamasdan ko ang walang kondisyong pag-ibig ng kanyang kakanyahan na humahalo sa isang magandang aura ng liwanag na pumuno sa silid. Sa isang pangitain, napanood ko habang kinikilala ng mga naliwanagang nilalang ang liwanag ng isa't isa bago ibinahagi ang walang hanggang pag-ibig sa isa't isa. Nakita ko na noong unang naitatag ang liwanag, ang nag-sponsor ng mga kaisipan at paglikha ay nagmumula sa isang pinong banal na love matrix na pinagsasama ang pinagmumula ng enerhiya upang lumikha ng isang entity sa loob ng liwanag habang ang magkabilang panig ay nakikipag-ugnayan at nakikipag-usap. Sa loob ng dalisay na paglikha, ang pinagsamang enerhiya ay nagiging isang mapagmahal na malikhaing pagpapalitan sa pagitan ng mga napaliwanagan na nilalang. Pagkatapos ng pangitain na iyon, nagkaroon ako ng isa pang pangitain ng mga tao sa isang larangan na binuhay at pinahusay ng isang bagong nabuong realidad ng walang kondisyong pag-ibig. Sa pangitain na iyon, nakita ko ang isang tao na nagsanay na ihiwalay ang kanyang sarili mula sa mga labi ng siksik at limitadong enerhiya na lumilikha ng mga kaisipan o mga kaganapan na dati niyang naakit sa kanyang karanasan. Ang light source matrix sa loob ng kanyang kakanyahan ay lubos na binuo mula sa kanyang kasanayan sa pag-akit ng liwanag sa kanyang pinakaloob na pagkatao. Ang kanyang pagnanais na ipahayag ang liwanag ay nanaig sa mga nabuong kaisipan ng takot na ayaw na niyang buhayin, at dahil sa kanyang pananampalataya at sa kanyang matatag na pasya na siya ay nagtagumpay sa kanyang pagbabago. Sa pamamagitan ng kanyang matatag na pagsasanay at sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya, naitaboy niya ang geometric na limitadong thought fear matrix at ang nag-sponsor na ego drama thought matrix nito mula sa kanyang creative energy. Madaling naganap ang paglilipat ng mga thought matrix nang ihiwalay niya ang mga linkage na nilikha sa pamamagitan ng paglilimita sa mga kaisipan sa pamamagitan ng pagkilala sa mga ito kung ano sila at sa pamamagitan ng pagkakit sa kanila ng oras at atensyon habang nakahawak sa banal na light matrix sa likod ng kanyang isip. Sa hindi natitinag na pagsasanay ng kanyang pamamaraan, ang paglilimita sa mga kaganapan ay mabilis na naalis mula sa anumang malikhaing potensyal na dati nilang hawak, at nang walang pag-aalinlangan, ang kanyang mga iniisip ay ganap na nasisipsip sa light matrix. Sa pangitain na iyon, nakita ko ang isang tao na nababalot ng katotohanan, na tanging isang pinong diwa ng masaganang pag-ibig ang natitira. Ang naliwanagan na tao, habang naglalabas ng kapayapaan at pag-ibig, ay lumakad papunta sa isa pang lalaki na ang matris ay nagpapalabas din ng kapayapaan sa loob.
Ang mga mekanismong nakabatay sa takot na humahantong sa mga ilusyon na drama ng nakaraan para sa pagpapalitan ng enerhiya ay nakita mula sa kanilang mga umunlad na macro perspective bilang nakahahadlang sa pagkamit ng masaganang pagmamahal para sa lahat. Gamit ang kanilang kaalaman sa transformative power ng masaganang pagmamahal at liwanag, iniabot nila ang kanilang mga kamay sa isa't isa upang pagsama-samahin ang mga individual na matrix sa isang solong matrix ng amplified transformative power. Ang mga lalaki ay nagpalitan ng paliwanag, pag-ibig, kagalakan, at kapayapaan sa isa't isa habang ang mga siksik na ilusyon ng ego ay tinanggihan at binago ng nagkakaisang love light matrix, na binago ang mga ilusyong iyon na nakabatay sa takot sa isang makinang na puting liwanag. Habang iniunat ng mga lalaki ang kanilang mga kamay sa isa't isa sa liwanag ng pagkakaisa, nakilala nila ang kadalisayan ng malikhaing puwersa sa loob ng isa't isa, na dinalisay ng paggamit ng mga tool sa enerhiya upang pagsamahin ang Creative Love Matrix. Nasasabik ako nang isaalang-alang ko ang kapangyarihan at potensyal ng mga tool na iyon, ngunit nag-alinlangan ako sa aking kakayahang gamitin ang mga ito. Kung tutuusin, isa lang akong ordinaryong tao. Naisip ko sa aking sarili na mas mabuti na kumuha ng isang sikat na tao upang gawin ang gawain ng espiritual na pagbabago. Higit pa rito, nakita ko ang aking sarili bilang isang mahiyaing tao, at hindi ko gusto na nasa harap ng maraming tao. Mayroong iba sa iyong orihinal na kaluluwa na nagkatawang tao din sa mga pisikal na katawan. Ang mga fragment ng personalidad o mga aspeto na umiikot mula sa iyong kakanyahan, sa iyong esensyal na sarili, o sa sarili mong kaluluwa ay may sariling layunin at aktibidad na dapat gawin upang makumpleto ang kabuuan. Ikaw lamang ang makakapaghatid ng partikular na mensaheng ito ng aming gawaing pagpapagaling, at iyan ang dahilan kung bakit ka tinawag. Palagi kang nasa landas patungo sa pagtuklas ng mga partikular na aspeto ng katotohanan. Ang iyong nag-aalab na pagnanais na malaman ang katotohanan sa kaibuturan nito ay nag-uudyok sa iyong pagnanais na lumampas sa mga limitasyon. Ang iyong pagnanais na matuklasan at matuklasan ang katotohanan ay bumubuo ng pundasyon ng pagtanggap sa patnubay na nagmumula sa iyong mahahalagang sarili at ang patuloy na patnubay na matatanggap mo mula sa amin kapag bumalik ka sa Earth. Ito ay hindi isang gawain na angkop para sa mga personalidad na sikat na, dahil sila ay mga taong pinahahalagahan ng iba at kung saan ang iba ay hindi makakatanggap ng patnubay. Ikaw, gayunpaman, ay isang taong nakaka-relate, paliwanag ni Mary. Tiniyak din niya sa akin na lahat ng tao sa dalisay na etheric na dimensyon ng realidad ay susuportahan at gagabay sa akin, at habang nagsasalita siya, ang mga naliwanagang nilalang ay nagpahayag ng kanilang liwanag sa aming presensya sa pamamagitan ng pagpuno sa silid ng liwanag.
Naaalala mo ba si Yahushua? Tanong ni Mary. Hindi, hindi, sagot ko. Kilala mo rin siya bilang si Jesus, gaya ng nilinaw sa iyo ni Miriam kanina, paalala ni Mary. Nandito ba si Jesus? Tuwang-tuwang tanong ko. Hindi, hawak niya ang kanyang lakas para sa na maaari kang maging dito, at siya ay sa simula ng dimensional shift. Naaalala mo ba na nakita mo siya? Hindi, sagot ko habang sinusubukan kong alalahanin ang iyong pagbabalik sa iyong pisikal katawan. Sa kalaunan, makakaranas ka ng isang dimensional na pagbubukas sa iyong kamalayan, na magbibigay daan sa iyo na alalahanin ang multidimensional na karanasang ito, at ikaw ay magkakaroon ng kamalayan sa walang hanggang mapagmahal na presensya ni Yahushua sa panahon ng iyong transitional na pagbabago sa pag-alis mo, at palagi kaming nariyan sa iyong mapagmahal na suporta, tiniyak niya sa isa pang pangitain. Nakita ko na maraming naliwanagan na nilalang ang nagbibigay ng kanilang mapagmahal na suporta, na nagsisilbing pagtibayin ang kanyang mga nakakapanatag na salita ay malapit ng magwakas, dahil kailangan kong bumalik upang mabawasan ang pisikal na pinsala sa aking katawan. Ang enerhiya sa paligid natin ay kung ano ang dumadaloy sa pamamagitan ng iyong kamalayan sa Earth. Tandaan at hayaang dumaloy ang kakanyahan sa iyong pagkatao para pumasok ang enerhiyang iyon sa pisikal, payo ni Mary. Tatandaan ko, tatandaan ko, ulit ko sa sarili ko. Napangiti si Mary nang malaman niya ang aking layunin. Tiniyak niya sa akin na lahat ng nasa etheric na dimensyon ay magbibigay ng kanilang suporta sa proseso at na hindi ako nag-iisa. Habang sinisipsip ko ang lahat ng enerhiya sa paligid, ang makikinang na puting liwanag ay nagsimulang tumagos sa aking kamalayan at bumalat sa akin. Sa pagbabalik ko sa aking pisikal na katawan, pinanood ko ang mga bagay na may pisikal na densidad na lumitaw sa harapan ko habang papasok ako sa silid kung saan matatagpuan ang aking pisikal na katawan. Ang liwanag na nagdala sa akin sa pisikal na dimensyon ay napalitan ng liwanag ng iba't ibang kulay bago ito na asimilasyon ng aking pisikal na katawan. Sa pagbabalik sa aking katawan, ito ay medyo isang pagbabago mula sa payapang kapaligiran na ngayon ko lang naranasan. Habang nakatanggap ako ng suporta mula sa langit at sa mga nilalang na may mataas na sukat, ang pagkabalisa at damdamin ng pagkabigo at pag-aalala tungkol sa susunod na mangyayari ay sumasalot sa aking mga iniisip, at sinimulan kong kalimutan ang langit at ang dalisay na karanasan sa pag-ibig. Bumalik, oras na para gumising, oras na para bumalik, narinig kong sabi ng neurologist. Ayoko, maamo kong sagot. Naramdaman ko ang kanyang kaginhawahan, at ang kanyang enerhiya ay puno ng kagalakan. Lubos kong tinanggap ang kanyang kaluwagan habang pinagmamasdan ko ang katahimikan at kapayapaang nananahan sa loob ng kanyang diwa. Nararamdaman ko ang pagkipot ng aking kamalayan kahit na ang espiritual na karanasan ay aktibo pa rin sa etheric na dimensyon sa antas ng cellular.
Ang mga banayad na alaala na nakatatak sa loob ng aking etheric na espiritual na kakanyahan, na may potensyal para sa aktibong komunikasyon sa aking sarili, ay ligtas na binantayan at pinanghawakan ng malalim sa loob ng aking pagkatao. Ang aking makalangit na karanasan noon ay tila isang panaginip, kahit na ang ibang dimensional na mga nilalang ay nakikita ko pa rin. Sa bahagi ng aking kamalayan sa lupa habang ang isa pang bahagi ay nasa langit pa, nakaranas ako ng mga sandali ng pagkalito, bagaman ang nakikita ko ang maliwanag na mga anyo ng katawan ng mga pisikal na nakapaligid sa akin sa ospital ay nagbigay sa akin ng kumpirmasyon, katiyakan, at kaginhawahan na totoo talaga ang naranasan ko. Napagtanto ko na ang mahalagang sarili ng isa sa mga doktor sa ospital ay isa sa mga tagapagturo ko sa langit. Isa siyang mapagmalasakit na escort na nakatayo sa aking tabi habang patuloy na gumagaling ang aking pisikal na katawan mula sa concussion at head injury mula sa coma. Ipinaalala sa akin ng aming mga pag-uusap na ang aming pagtuon sa Earth at ang aming pagtuon sa lahat ng bagay na pisikal ay naghihikayat sa amin na kalimutan kung sino talaga kami at ang aming layunin sa Earth. Ang kanyang layunin ay partikular na pagalingin ang mga pisikal na karamdaman. Naroon siya upang tumulong na mapadali ang pinakamataas na potensyal na pagpapanumbalik ng sistema ng neurological. Gaano karapat-dapat na narito ang isa sa mga guro sa Dimensional Shift Experience, na nagbibigay ng kanyang tulong upang pagalingin ang isang aspeto ng pundasyon ng aming Dimensional Shift Experience.